Ah, isda. Isda.
Uy, thank you.
<laughs> Wala tao doon ngayon? Ah, sige.
Di ba, di naman
Bali, less konsumo muna sa bangka. Kung magkano yung konsumo natin sa bangka. Hindi lang natin nakita yung isang pag-install nito. Siguro may naka-elbow ito papunta rito. Yan. Tinak ah, yun, yun, yun. Ganun ang pagka-install nila mga kasuyo. Yun. Ayun o. P V C. Yan. So yun, ah, hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa. Ah, bale one hundred. Yun, what's up mga kasuyo? Magandang tanghali na po. Na may dala akong isda para kay paring Adonis, ngayon ko lang naibigay. Papa! Papa!
Real.
Wala kayong gawa kayon? Ah, isda. Isda.
Uy, thank you.
<laughs> Wala tao doon ngayon? Ah, sige.
Di ba, di naman nagtrabaho.
Bukas.
Yun.
Bukas meron kayo. Ah.
Salamat din ako kaya.
Ah. So yun mga kasuyo. Tamang silip lang muna tayo. Ikot lang tayo dito ah.
Ito ang bangka sa riyan.
Tamang silip. Katatapos nila ni Raps magkuhan ay maglinis mga kasuyo ng ating bangka. So dito na nga din po ah, isasama ko na dito at hindi ko na nakuha na ng video mga kasuyo dun sa uh, kaparte namin sa bangkang Pangulong. Ah, sasabihin ko na ngayon. So yun, ah, dahil wala nga silang gawa, sila paring Adonis. Ah, uh, ko lang kung pwede tayo makasilip doon mamaya. Ayun yung ating kuwan, baka bukas siguro mag itatago natin to sa ilog. Kasi nga bukas ang kuwan, bagyo. Uh, may kalayuan naman pero may lakas din siguro, pero papakiramdaman naman ni amigo bukas kung kung ano pong kuwan dito, kung pwede ba dito lang or pag hindi kaya ay ating itatago sa ilog. So yon ang ating kinita sa sa twenty-five percent mga kasuyo. twenty-five percent ang uh, patakaran sa batang. Pag sa buya, thirty percent. Ayun. Bale ninety-six cooler ang uh, pinatakan doon sa isang area, ninety-six cooler. So yun nga, uh, meron din silang uh, kuwan mga kasuyo, yung sa bangka, yung mga sakay, may yung tinatawag nilang buhay-buhay, mga ganoon. Kumbaga nabawasan, bali pumatak lang ng uh, halos yung kuwan natin, sixty-five cooler ang kuwan na lang, yung linis. Oo. Tapos buminta ng, uh, hindi ako pagkakamali ay six hundred forty-five thousand yung sa amin lang, yung sa amin, yung sa Batang. Yan. Tapos uh, yun nga, uh, twenty-five percent sa atin doon. Tapos uh, meron pang uh, kuwan yun, meron pang uh, list na five percent para sa sa fishport. So dito sa barangay natin, bago ilabas kasi ang isda, may bayad ng five percent. So yun, uh, hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa. Uh, bale one hundred eighteen thousand ang ating natanggap linis. Yun na yun, kabuuan. So uh, ang ginawa namin, nagtanong muna kami ni Amigo Vic sa ibang bangka na nakaranas na nakabatang na, kumbaga. Eh di yun nga, halos pares-pares lang din. Bali, less konsumo muna sa bangka. Kung magkano yung konsumo natin sa bangka, ay ang matira noon, hati-hati kami. Ayan, dahil apat sila mga kasuyo, kasama si Amigo Vic, panglima yung bangka. Kasama sa partihan yan, siyempre. Hindi tayo magpapatalo kasi kung wala ang bangka, hindi nila mararating yung batang. <laughs> Hindi, charot lang. Hindi, siyempre natural talaga, lagi yan. Uh, so yun nga, uh, yung aming konsumo ni Kuya Vic na itong laot nila ay dahil medyo malaki nga, ay dahil doon sa kuwan nga, napasama yung yung aming tawag nito, L C. So nilis namin yung L C. Yung normal naman namin lagi ni Amigo Vic na na konsumo talaga lagi, twenty, twenty-three, ganyan po talaga lagi ang aming konsumo. twenty, yan. So ang uh, kinoconsider na lang namin ni Amigo Vic, uh, kinuha na lang namin yung eighteen. Yan. Dahil one hundred eighteen thousand yung ating natanggap, yung eighteen K, Ang uh, kinuha na lang namin, oo. Uh, consider na lang namin, doon na lang ang uh, kuha namin sa konsumo. So ang uh, titira, uh, isang daan. So sakto, lima kami, pang lima yung bangka. Uh, tig twenty mil kami. Yan, palakpakan. Maraming salamat. Maraming maraming salamat po doon sa ating Team Kasuyo. Ayon, sa mga sumusuporta sa atin sa bawat video natin. Kaya ayun. Uh, sa loob lang yon ng uh, dalawang araw nila sa laot, mga kasuyo. Kung isumas total natin lahat, ang kinita namin ni Amigo Vic ay uh, twenty-six thousand five hundred ang uh, bawat isa. So bale yung sa kuan sa sa mga sakay natin, uh, dahil si Kuya Terong walang huli, kaunti lang yung kanya. So pinakalilista nila yon, uh, twenty thousand. Yan, dahil yung si kuan naman, si bukod yung bigay ni Brother Manny at uh, saka doon sa kay Arman, saka kay B-Boy. So halos tig lamang lang lamang kami ni Amigo ng tig isang libo, parang halos di magkakalayo lang din. Yan. So yon. Uh, maraming maraming salamat. Sana makabatang tayo ulit mga kasuyo. Sana uh, makasumbong ulit tayo ng swerte. Dahil uh, itong kasunod nilang laot, dahil lalaot pa ulit si Amigo, dahil uh, gumanda na naman ang panahon. Kaso nga lang, itong uh, dalawang bagyo magkasunod, uh, pizza twenty-five, twenty-six ay meron pang bagyong kasunod. Kaya malalaman natin ito, baka pizza twenty-six na raw mga ngarga si Amigo. Sana nga ay pagbigyan pa tayo ng pagkakataon mga kasuyo na makalaot para makahanap pa tayo uli uh, dito sa ating Triple C para magtuloy-tuloy ang ating hanap at swerte. So yun, maraming maraming salamat uh, kay Sir Paul Aguiras. Uh, laging nagsisend sa akin ng uh, yung kanyang papadala sa atin ng box. Puno na naman ng uh, maraming bagaheng uh, kape, tsokolate, tsaka kung ano-ano pang pinaglalagyan ni, ni Sir Paul. Yan, big shout out kay Sir Paul. Ingat ka po palagi dyan sa sa, sa California. At sa kay Brother Manny Pasco Bello na walang sawang sumuporta sa ating pagbibigay sa ating Team Kasuyo. At yun nga, uh, walang humpay ang mga blessing sa atin. Kaya sana magtuloy-tuloy lang, uh, sipag lang tayo mga kasuyo. Yan, Sir Jello M, shout out po. Uh, ingat-ingat po dito sa Pinas. Yan, kay Ma'am Jeneline Toledo, big shout out. Kay sino pa ba? Dong Edwin Official, uh, Sterling Watts Official, si sino pa ba? Si Saint Isidore Dale Borer. Ayan, Kaling Ilaw Mundo, shout out dyan. At Kay Kuan, kay Madam Mupan Fitness. Big shout out dyan, Madam. Kape na, kape. So, para madaragdagan tong ating oras, dahil wala silang trabaho ngayon mga kasoyo, ah, tayo muna ay sisilip saglit lang dito. Dahil hindi, hindi ako nakapunta dito kahapon. Oo, may gawa sila kahapon, ngayon lang ang wala. So ngayon, ah, silipin natin dito. Kung ah, tamang update lang, tamang silip lang tayo kung ano ng mga kaganapan na natatapos nila. Agokoy na lang. Labanan daw natin ang tukso. Yan ang importante talaga na. Nagbibidyo okay, labanan daw ang tukso mga kasoyo. So ito ang kawayan, di pa tapos. Marami pang kakayasan. Oo. Okay. Baka may tao dito at itong hagdanan ay may kuryente nakaabang ay. Baka may gumawa siguro. Ang yung makina nga ay naabang-abang ko nga rin yung makina. Wala pa rin. So aba ay may sahig na. Oscar Kilo. Andahan tayo dito. Aba ay may sahig na rin. Oo. Baba tayo para makita natin. May kuha na rin ito. Ito ay hmm, nailagay na rin yung kuha mga kasuyo, tubo. Tibay nito. Tabla. Tabla ang sahig. Ang kapal nito ay dos media yata. Ang kapal nito. Ang ginawa ni paring Adonis. Ah, siningitan na lang pala ito. Tabla. Ito daw yung pagbabagsakan ng pagbabasak, pagbabagsakan ng yelo. So ito, yung nakita huling update natin dito ay dito yung P V C. Hinukayan nila ito mga soyo. Papunta diretso yun, papunta doon sa kabila. Papunta doon sa unahan. Isang linya lang ito mga soyo, isang linya. Isang linya. Tapos hindi lang natin nakita yung isang pag-install nito. Siguro may naka-elbow ito papunta rito. Yan. Tinakpan lang para hindi makuha ng kusot ng dumi. Oh. May tao. <laughs> Dito ka pa. Lumod dito ang two hundred block eh.
Ha?
Lumod.
Lumod.
Basta ito estimated dito eh, isang bodega ay fifty.
Tapos yung binta.
Oo, sabi ni paring Adonis.
Bay, parang sinlaki ito ng ni Sabil.
Ha?
Ni Sabil. Bangka ni Prima.
Ay lumod din ang two hundred.
Singkwenta bloke sa bodega.
fifty bloke isang bodega. Ilang bodega yon?
Lima.
Lima. Ago ko na lang. Talaga naman. Bagay, oh, malaki rin yun kay Prima eh.
Malaki yun. Doon na lang sa kabila.
Grabe. Malupiton. <laughs> Malupiton ang gawa ni paring Adonis. Ay ba talaga si paring Adonis gumawa?
Makina.
Makanya na lang ang kuha dito. Skarkelo na. Makakalaot na. Natapos tong kwan mga kasuyo. Itong bodega. Itong bodega na lang, ang finish na ito. Liberta. Tapos ay palo pala, palo. Makina. Tapos palangoy. Yung isang paltik. Okay na. Ayos. Ay, teka. Di ko nasilip natin dito kung ito'y tapos na. Ah, yun, yun, yun. Ganun ang pagka-install nila mga kasuyo. Yun. Ayun, oh. P V C. Yan. Binaak na P V C lang pala yan. Ah. Mabilog pala. Akala ko'y baak. Hindi pala baak. Sa kabila. Kung okay na rin. Ah, okay na. May sinalpak ka na ng tabla. Yung sa gitna na lang. Baka yung gitna, hindi pa hinukayan. Ewan ko kung anong style nila dyan. Ba, malakas na. Malakas ang hangin. Pero hindi naman malakas ang alon. Wala namang alon. Lantap naman. Abay, nag-umpisa na. Oh, lakas na ng hangin mga soyo. Ito na yon. Umihit ng hanging habagat dito sa tabi. Okay na lang. Oy, huwag kang lumaki ang alon. At delikado at nandito yung triple C. Huwag kang humirit.
Yung makina nito mga kasuyo, wala pa. Kaya ay, abang-abang lang natin yan. Pag uh, araw-araw naman, araw-araw tayo na ditong sisilip. Pagka hindi tayo busy. Ayan. Oh, lakas. Lakas naman doon. Abay, wala na mga bangka dito eh. Ay, ko lang napansin mga kasuyo. Wala na mga bangka. Oh. Ilan na lang kami dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Aba, lima na lang kami dito. Yung ibang mga bangkay nagsipag-alisa na. Bangkay na tayo dito. Lakas. Eh, namumuti na yun na sa unahan, oh. Biglang lakas naman doon ang pihit ng hangin. Pero bukas pa ang mga kasuyo ay. Bukas pa ang lakas. Baka naman hangin lang ito. Pag lang lumaki lang ang mga alon. Makapaglikaw sa ilog. Umuwi na pala sila pan masuyo. Sila Arman, kaya hindi ko hindi ko ma-video yung pagpaparte. Bale si Amigo na bahala na siya magdala doon sa pera na paparte nila. Pagka pag si Amigo, ah, pag si Amigo ay papunta na sa laot. Bale, ang uh, paano ito, si kami lang ni Amigo ang mga ngarga ng yelo. Oo pa lang, uh, upa na sila Rapi at saka si Anthony. Dahil may pangbigay naman na upa ng uh, panay sa Kinaarman, sila Biboy. Doon na dadaanan na lang ni Amigo sa Bungliw. Yung, yung team Kasuyo, ang masakay. Ayos, mga kasuyo. Yun ang pinakang uh, malaking parte natin sa laot ni Amigo Vic. Sana tuloy-tuloy pa. Makajackpot sila ngayon. Itong uh, sunod na laot. Biglang lakas naman doon. Ay, tinanggal na yung makina. Dapat itong mga bangka dito tanggalin na. Kasi pagka sumintor dito ang uh, habagat at malalaki ng alon ay delikado.
Oh, lakas ng buwan. Papasok ko na yan. Lalakas na. Dapat ito ay matanggal din ito. Delikado kasi pag tumae mga kasuyo, yung alon, pasok dito. Bukas ang lakas. Mahangin na nga ngayon, oh. Lakas na. Delikado. Ah, ah. Kaya nga. Banting na banting yung lubid ng Triple C, ah. Bakit parang tigib ang Triple C? Ah, gawa ng bato. Kargado pala ng bato ito. Walang kabawas-bawas ang bato nito eh. Ayan. Punta ko muna si Amigo Vic kung anong plano. Ay lumakas man. Lumakas. Lumakas. Punta ko muna si Amigo Vic. Abay, nag-umpisa ng alon. Nang lakas na. Ayun lang mga kasuyo. Update, update ulit tayo bukas sa pagtago namin ni Amigo Vic. Maraming salamat po. Big shout out po sa lahat ng mga nag-like dyan. Maraming maraming salamat po sa lahat. Update, update na tayo bukas. Okay, thank you. Lakas na ng hangin.